Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Robelyn Mix Vlog. Yan guys, nandito na naman po tayo sa Central. Medyo maingay po kasi marami pong tao, maraming bumibili. Naka-on duty po ako dito ngayon. So yan guys, naghahanap ako ng customer. Tanghali na po, wala pa po akong benta. Medyo inaalat yung araw na yan. So yan guys, nakipagkwentuhan kasi wala pang customer na dumadating. So, patawa-tawa na lang guys, wala pa akong benta. Hindi sulit ang pamasahe natin guys. Yan, say hey hello po kayo dyan. May mga binibenta po kami dyang sapatos, bag, damit. Yan po ang aking trabaho every Sunday. Pag inaalat po, konti lang po ang benta. Pag siniswerte naman po, sobra-sobra ang benta. So yan guys. Inaalok ko po sila, nilalampas-lampasan na lang po nila ako eh. Mabaho daw hininga ko, joke. <laughs> Basta ganito pong araw, yung mga patapos na po ang sahod. Malapit na pong magkatapusan, wala na pong pera ang mga tao. So yeah, may lumapit na isang matanda. Inaalok ko po siya, ang hirap ko po siyang kausapin. Ini-explain niya po, gusto niya daw yung medyo may heels. Sabi ko, bakit po kayo mag-heels? Eh matanda na po kayo. Sabi, yun daw kasi yung sabi ng doktor. Tapos, yung sabi ng boss ko, pag may edad daw, kailangan may mga konting heels. Sabi ko, bakit? Kasi pala, pag tumatanda na tayo, yung talampakan natin, nagiging straight na yun. Hindi na siya yung normal na, kagaya sa dapat yung mga bata-bata. Kaya pala ako, pag nag-aano ko, medyo ilang na rin yung paa ko. Siguro nai-straight na rin, matanda na rin po tayo kasi. So, yan guys. Pasensya na po kayo, maraming dumadaan kasi hindi ko alam kung saan ko po ilalagay ang aking phone. Yan, ang hirap po, ang hirap pong mang-alok. Ang tagal ko po siyang niligawan, Diyos ko. Pero ang nangyari po, iniwan po akong luhaan niyang matanda na yan. <laughs> Ayaw pong bumili ni nanay. Tuyong-tuyo na nga po yung aking lalamunan dyan eh. Sa kaka-sales talk sa kanya kung paano yung isusuot yung tsinelas, maganda yung tsinelas. Kaso ayaw po talaga niyang bumili. Yan, yung kasama ko po, ang ganda-ganda ng fit niya. Hindi niya po alam na nakatutok yung camera sa kanya dyan. So yan, sinabi na ng kasama ko na may cellphone doon. Ayun, <laughs> nag-say hi na po siya. Maganda kong kasama.
So, ayan guys. Hindi pa rin po nakapili si nanay, iniwanan na ako. Yan, naghahanap na naman po ako ng ibang customer.
Pero okay lang yan.
Wala pa pong bumibili, tanghali na. Ugat-ugat na po ang aking legs, ang aking mga binti. Wala pa rin bumibili. Ano ba yan? Medyo inalat ako nung araw na yan. So, hanggang kwento-kwento na lang. Usap-usap. Yan, nagpa-cute pa po tayo ng konti. Parang cute lang siya. <laughs> Nagpiling cute ba? Sabi ng mga katabi namin, ang gaganda daw ng mga nagtitinda sa boardwalk, pero ang liliit. <laughs> Kasi maliit din po yung kasama ko. Hindi, ilan lang po ang matangkad dyan. So yan. Yung pong katabi ko, magpo-for good na rin po yun. Pauwi na po siya ng Pilipinas. Makakapagpahinga na yung katawan niya sa kakatrabaho. Yan, ako sagsag pa rin po ako. Trabaho bahay, trabaho labas. Ayan guys. Medyo nakakapagod din kaya. Yung pong maghapon kang nakatayo, tapos nagsasalita ka, nagsisales talk ka para lang may bumili, tapos mayroon pa pong supladang bibili, hindi ka kinikibo. Yung maglalabas po ng tsinelas, magsusukat ng tsinelas. Pag nilabasan mo ng size, bigla kang iiwanan. Hindi man lang po niya sasabihin kung, ay wag na po ate, thank you. Basta wala lang, hindi lang siya kikibo. Tapos pag nakuha mo na yung size, bigla kang iiwanan, di ba? Ang sarap isampal yung tsinelas sa mukha. <laughs> No, joke lang. <laughs> Di, ganun po talaga. Kaya kailangan pag nagtitinda ka, habaan po natin ang pasensya. Kailangan talaga dyan ang pasensya natin pag tayo po ang nagtitinda. Yan guys, ang dami pong dumadaan. Nilalampas-lampasan na lang po nila yung beauty namin dyan. Ang hirap pong mang-alok.
17.
Alok dito, alok doon ang ginagawa namin. Pero walang bumibili. Kasi paubos na ang mga pera nila. O yan guys. Ayaw na nilang bumili. Wala na kaming magagawa. Malapit na nga po palang magtaglamig dito. Medyo malamig-lamig na po yung panahon. So, Magwi-winter na rin po dito sa Hong Kong. Ayan, tumayo na lang po ako. Medyo napapagod na po ako magsalita dyan. Pero sige pa rin ako ng kwento. Walang katapusan. Tuyong-tuyo na yung lalamunan ko dyan eh. Pero para pa rin ako mabantahan. Ayan, nalalaglag na yung pants ko kasi medyo nagugutom na ako dyan. Wala na laman yung aking tiyan. Iniisip ko na po dyan kung anong uulamin namin. Kasi po, meron po kaming tagaluto dito. May nagdadala ng foods. Nagsishare-share na lang po kami. Kaya nakakatikim po kami ng Filipino foods. Ang sarap din po magluto ni ate. Kaya shout out po kay Ate Weng. Thank you so much po sa foods every Sunday. So, ang sarap po. Yan, nag-aalok na naman po kami. Wala pa rin. Ay, medyo inaantok na po ako. Kasi maghapon pong nagbebenta, walang mabentahan. May commission lang po kami dito, hindi kami arawan. Kung magkano lang po yung benta mo, yun lang din po ang commission mo. So, pag wala kang benta, wala kang commission kahit maghapon ka magtatayo. Kaya kailangan magsipag po. Kailangan mag-sales talk. Pero sa totoo lang po, ang ingay-ingay ko po dyan. Pero ako pa lang po yung walang benta. Silang lahat meron na silang benamano. Ako yung tawag ng tawag ng customer. Ako yung sigaw ng sigaw ng boardwalk. Pero wala pong bumibili sa akin. Ewan ko kung bakit. Natatakot yata sila sa boses ko, guys. Pero hindi. Pagkatapos niyan, may bumili na po dyan. So, medyo nakabenta na. Ayan. Hoy, yung pit mo, ate. <laughs> Uy. Diyan nga po pala, tinatanong nila, ilang tao na po yung dumaan dyan. Tinanong po nila kung magkano yung aking damit. Kung may tinda ba kaming damit na ganyan, kagaya sa akin, tatlo po sila. So, sabi ko, hindi, in-order ko lang po yan sa online. So, binigay ko po yung aking yung Facebook ng pinag-orderan ko. Pina-order ko na lang sila. Mas mabenta pa po yung suot ko kaysa yung mga binibenta ko eh. Yan po, may inaalok na naman po ako. Ang tagal ko po siyang inaalok, ayaw po niya, lumapit po yung aking boss. Yun, inalok po niya. Buti na lang at lumapit yung boss ko. Yun, kinuha din niya po yung sapatos. Ang tagal-tagal ko pong kinausap, ang tagal-tagal ko po siyang niligawan para lang po kuhanin yung sapatos. Buti na lang nahiya siya sa boss ko.
Hindi daw po kasi ako attractive mag-alok. So, yan guys. Kaya yung araw na yan medyo inalat. Ayan. Ang tagal ko rin po siyang nililigawan. Ewan ko kung bakit.
對面啊，你咪呢邊啊對面啊。我話望到我邊對面喎。
So, yan guys. Ang pinipili nga po pala niya dyan is Converse. So, ang tagal ko po siyang nililigawan para lang kuhanin yung Converse. Pinasukat ko po kung anong size ng paa niya. Ang tagal na pong magdesisyon. Kung maaari lang po sana, hoy, bilisan mo dyan. Pero hindi po natin pwedeng gawin yun kasi syempre, alam niyo naman.
Kita pa rin. Kita pa rin. Gusto ko daw pong sabihin ko.
Tagal ko po niyang inaalok. Kasi namimili po siya kung yung Converse na kulay blue or yung kulay black. So, ang suot niya po is kulay black, pero ang gusto niya pa rin is black. So, siya pa rin ang nasunod kasi siya naman ang bibili. Sabi niya, sige na nga, kunin ko na. Sabi. So, ang tagal ko pong nililigawan. Yan po ang aking boss, yung naka, ano ng, ano ba yan? Sarong ba yan? Ano ba yan? Ayan, guys. Yung lalaki po dyan, yung may flower-flower yung suot, yun po yung aming boss. Tinulungan niya na po akong mag-sales talk para lang kuhanin yung Converse. So, ang tagal po naming inalok. Ayan, medyo napapagod na po akong magsalita dyan. Muntik ko na po siyang iwanan. Pero syempre, gusto pong makabenta. Nagtiyaga po ako. Pero medyo nakakapagod po. Ayan, ang hirap po. Ang hirap pong mang-alok. Ang hirap kausapin. Sabi ko, yan na, kunin mo na yan ate. Ang ganda-ganda niyan sa paa mo. Pero hindi po bagay niya po yung Converse talaga.
Sa dami-dami po ng pumili, sa dami-dami ng nagtanong, wala pa pong bumibili. Tingnan nyo naman po yung inaalok ko, inaabot na kami ng isang oras, hindi pa rin siya pumipili, hindi pa rin siya bumibili. Di po ba? Tuyong-tuyo na yung lalamunan ko, tapos hindi pa sila bibili, di ba? Ang sarap ipukpok yung sapatos. Ay, Diyos ko. Pero kaya yon. Tiyaga-tiyaga lang po. Yan po, iniwanan niya na, pero sinundan ko po siya. Tapos binigyan ni sir ng Converse na size 7 para po sa kanyang paa. So inilipat ko po yung camera kung saan po siya nagsusukat. Ayan na po, nagsusukat na siya. So yan pa po yung mga tinda naming bag, damit. Ayan guys. Hindi po ba nakakapagod yung trabaho ko? Ngalay ka na sa pagtayo, ngalay ka pa sa pagsasalita. Minsan, iniiwanan ko na po, bahala na po yung boss ko nagsasalita. O yan.